<clears throat> Andito tayo sa Dirab Farm. Yeah, waiting muna tayo sa car. Mainit eh. Mamayang hapon tayo mag-ano. Magbablog-vlog. Ito muna tayo sa car. Mainit sa labas. Wala namang masilungan na ano. Mga puno-puno. Mainit. Mamayang hapon maganda na yan. Maganda lang maglakad-lakad. Ngayon, mainit pa eh.
Ayan guys, ayan, nakatapos na kumain. Mamaya na uli kakain. Ayan, may baon tayo, may tubig, may chips, may kanin, may ulam. Mga mamaya pa ito uwi, mga madaling araw pa ito uwi mga to. So, matatagalan tayo. Yan, may ganyan yung nakaprepare. Mainit pa guys sa labas. Ayan. Ito yung farm nila. Ngayon, ngayon lang ulit ako nakapunta na tagalan na. Farm in Dirab. Ayan, malayo-layo din. Mga forty minutes. Pag mabagal ka, mga one hour. Wala, wala naman traffic pag ganitong ano, araw. Friday, eh, Sabado, walang traffic yan. Paggabi, yan. Grabe na ang traffic yan. Paggabi, uh, isang oras mahigit bago makauwi. Traffic. Ayan, chill-chill lang tayo guys. Okay guys, thank you for watching guys. Thank you. God bless.